dalalo mo ay ay wow very good samtah sikreto lang yung birthday mo huwag mo ipaalam marites ka naman tatawag ka lang para sabihin lang yon January 19 ang birthday mo. Huwag kang marites dyan. Surprise nga eh. mag aral muna di yan at mamaya na ulit. May ginagawa si mama. Hindi cellphone na cellphone. Akin po mama, sige. Pero ito yung pochap. Ay, Diyos ko po. May ulang pochap. Ay, <laughs> O, oh, sige na, sige na. O, oh, mag-aaral mabuti. Ah, huwag pa sa Y. Ako namin sa Y. Gawin ka nito sa bio-tour. Then, ah, then, chit-chot pa. O, alam sige na. Babay na. Mag-aaral mabuti. Okay. Love you. Bye -bye.